Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Joe Santos, at sa aking tatlumpu't limang taon ng karanasan sa larangan ng medisina, ngayon ay ating tatalakayin at susuriing mabuti ang isang napakahalagang paksa, ang himalang lunas sa mga karamdaman sa sikmura na matagal nang nasa loob lamang ng ating katawan. Araw-araw sa aking klinika, napakarami sa ating mga kababayan ang lumalapit sa akin, halos pare-pareho ang kanilang mga daing. Ibinabahagi nila ang kanilang walang katapusang pakikibaka sa matinding pananakit ng sikmura, sa tila apoy na pangangasim ng dibdib, at sa pahirap na dulot ng acid reflux. Ang nga araw nila ay puno ng pagtitiis, ngunit ang gabi ang tunay na kalbaryo. Pagsapit ng dilim, sa halip na mahimbing na pamamahinga, sila'y nagpapaikot-ikot sa higaan, hindi makatulog ng maayos dahil sa mga sintomas na ito na lalong lumalala kapag sila'y nakahiga. Marami na silang sinubukang iba't ibang paraan mula sa mga mamahaling gamot na inirereseta, mga over-the-counter na antacid, hanggang sa mga halamang gamot na payong nga nga kakilala. Malaki na ang kanilang nagastos, ngunit ang lunas ay tila panandalian lamang. Ang sakit ay pabalik-balik, tulad ng isang bangungot na ayaw magising, na nagdudulot ng matinding pagod sa katawan at labis na pag-alala sa isipan. Dahil sa makwentong ito na paulit-ulit kong naririnig, nararamdaman ko ang kanilang hirap, kaya naman ngayon, buong puso kong nais ibahagi sa inyo ang isang lihim na marahil ay ilan lamang ang nakakaalam, isang kaalaman na tila ayaw ipaalam ng ibang madoktor dahil sa pagiging simple nito. Mayroong isang himalang lunas o tendur, na hindi lamang napakabisa para sa sakit sa sikmura, kundi ito rin ay ganap na libre at matatagpuan mismo sa ating mga katawan. Alam ko, sa unang dinig ay tila mahirap paniwalaan at medyo kakaiba, hindi ba? Ngunit bilang isang doktor na may dekada ng karanasan, buong tiwala kong tinitiyak sa inyo, ito ay isang katotohanang siyentipiko. Ang tinutukoy kong himala ay walang iba kundi ang ating sariling laway. Tama po ang inyong narinig, ang laway. Sa ating talakayan ngayon, sabay-sabay nating alamin at bubuksan ang misteryo kung bakit ang isang simpleng bagay tulad ng laway ay may pambihirang kapangyarihan para sa ating sikmura. Ating hihimayin kung paano ito makakatulong hindi lamang sa pagpapagaling ng sakit sa tiyan kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mahimbing, payapa, at kumpletong tulog na matagal na ninyong inaasam. Kaya't inaanyayahan ko kayo, panoorin ninyo ito hanggang sa pinakahuling segundo, sapagkat ang bawat impormasyon dito ay mahalaga. Kapag naunawaan natin ito at ginawa ng tama, bibigyan natin ang ating sarili ng kapangyarihan upang pangalagaan ang ating kalusugan at tuluyang mapagtagumpayan ang laban kontra sa sakit sa sikmura. Ang ating sikmura, tulad ng ibang organ sa ating katawan, ay hindi basta-basta gumagana, ito ay may sariling ritmo, may sariling sistema. Kung lubos nating maintindihan kung paano ito gumagana, ang kanyang pag-uugali o tinghi, mas madali natin itong mapapangalagaan sa tamang paraan. Ang unang katangian ng ating sikmura ay ang pagiging sobrang masipag nito. Nasa aming propesyon ay madalas naming biruin bilang workaholic o tamchong tikfier. Isipin ninyo ang sikmura bilang isang empleyadong walang kapaguran. Sa oras na may pumasok na pagkain, kahit gaano kaunti, agad-agad itong kumikilos. Ang tanging paraan nito ang pagtatrabaho ay simple ngunit agresibo. Ang paglalabas ng napakatapang na acid, ang hydrochloric acid, upang tunawin ang pagkain. Patuloy itong maglalabas ng acid hanggat may natitira pang pagkain sa loob. Walang tigil, walang pahinga, hanggang sa matapos ang trabaho. Ngunit dahil sa sobrang kasipagan nitong ito, minsan ay nagiging sobra-sobra ang acid na inilalabas nito, lalo na kung mali ang ating makinakain o ang oras ng pagkain. Ang sobrang acid na ito, sa halip na tumulong, ang siya mismong nagiging sanhi ng pinsala, ng pagkasugat, at ng pamamaga sa mismong pader ng ating sikmura. Ang ikalawang katangian ng sikmura ay ang mahigpit na pagsunod nito sa isang biological clock o panloob na orasan. Ito ay isang nilalang ng ugali. Halimbawa, kung sanay kang mag-agahan ng sinangag at tuyo tuwing alas sais ng umaga sa loob ng ilang araw, sa mga susunod na araw, pagsapit ng alas sais, kahit wala ka pang isinusubo, kahit naamoy mo pa lang ang kape, magsisimula na ang iyong sikmura na maglabas ng acid bilang paghahanda. Inaasahan na niya ang pagdating ng pagkain. Ito ang dahilan kung bakit kapag tayo ay nalipasan ng gutom dahil sa abalang trabaho o trapik sa EDSA, nakakaramdam tayo ng matinding pananakit at paghapdi. Ang asid na inilabas ng sikmura ay walang pagkain na matutunaw, kaya ang pader mismo ng ating tiyan ang kanyang sinisimulang kainin. Sa katagalan, ang ugaling ito ng pagpapalipas ng gutom ay siguradong magdudulot ng gastritis, hyperacidity, o ulcer. Alam kong isa sa pinakamalaking hamon para sa ating mga Pilipino, dahil sa ating kultura at pamumuhay, ay ang pagpapanatili ng regular na oras ng pagkain. Kaya, mamaya, ituturo ko sa inyo ang isang simpleng paraan kung paano makokontrol ang sobrang asid na ito kahit wala pang pagkain. Ang ikatlong katangian ng sikmura ay ang mabilis na reaksyon nito sa ating mga pandama sa amoy at lasa ng pagkain. Minsan, hindi mo pa man kinakain, naamoy mo pa lang ang ginigisang bawang para sa adobo, o naisip mo pa lang ang malutong na balat ng lechon, o narinig mo lang ang sigaw ng kasama mo sa bahay na kain na, automatiko nang naglalabas ng acid ang iyong sikmura. Kasabay nito, pansamantala nitong isinasara ang daanan palabas, ang tinatawag na pyloric sphincter, sa loob ng humigit kumulang dalawang oras. Ang dalawang oras na ito ay ang sapat na panahon para sa sikmura na haluin, durugin, at tunawin ng husto ang pagkain bago ito dahan-dahang itulak papunta sa ating bituka. Subalit, may mga pagkakataong tila mapanlinlang. Isang magandang halimbawa sa Pilipinas ay ang pagkain ng lugaw o arroz caldo. Akala ng marami, dahil malambot ito, madali itong tunawin at mabuti sa may sakit. Ngunit kung ang lugaw ay lulunukin lang natin ng hindi nginunguya ng maigi, hindi ito mahahaluan ng sapat na enzyme mula sa ating laway. Dahil dito, ang malagkit na lugaw ay mananatiling nakadikit sa mga gilid at tupi-tupi ng ating sikmura, na magdudulot ng matinding iritasyon at mag-uudyok sa sikmura na maglabas pa ng mas maraming asid. Ang ikaapat na katangian ay ang malaking pangangailangan nito ng dugo habang ito'y nagtatrabaho.
Habang tinutunaw ng sikmura ang pagkain, kailangan nito ng mas maraming supply ng dugo kaysa sa karaniwan. Ito ang dahilan kung bakit pagkatapos nating kumain ng isang mabigat na tanghalian, lalo na sa isang handaan o fiesta, tayo ay karaniwang inaantok. Ito ang tinatawag na food coma. Ang dugo na dapat sana ay umaakyat sa ating utak ay pansamantalang mas nakatuon sa ating sikmura. Kaya't napakahalagang tandaan, pagkatapos kumain, lalo na kung busog na busog, iwasan munang magtrabaho ng mabigat o mag-isip ng mga problema. Bigyan natin ng pagkakataon ang ating sikmura na gawin ang kanyang trabaho ng maayos upang maiwasan ang pananakit at acid reflux. Kung mapapansin ninyo, lahat ng apat na katangiang ito, kapag hindi naunawaan at napabayaan, ay maaaring maging mitsa ng apoy na nagdudulot ng pananakit, acid reflux, at hirap sa pagtunaw ng pagkain. At kapag ang sikmura ay hindi mapakali, kapag ito ay nag-alburoto, isa sa pinakaunang at pinakamatinding apektado ay ang kalidad ng ating pagtulog. Mayroon akong isang matagal ng pasyente, si Mang Tomas, isang enam puluh lima anyos na jeepney driver. Gabi-gabi, para sa kanya, ay isang labanan. Nagigising siya ng ilang beses dahil sa pananakit at paghapding tiyan. Mula nang turuan ko siyang baguhin ang kanyang paraan ng pagkain at ugaliing nguyain ng mabuti at dahan-dahan ang kanyang kinakain, unti-unting bumuti ang kanyang pakiramdam. Ngayon, ayon sa kanya, nakakatulog na siya ng mahimbing hanggang umaga at mas masigla sa pagpasada. Kaya ano ang tunay na solusyon? Ang pinakapangunahing kailangan nating gawin ay bigyan ang sapat na pahinga ang ating sikmura. Bawasan ang kanyang mabigat na trabaho, at higit sa lahat, kontrolin ang labis na paglabas ng acid. Dito pumapasok ang kamanghamanghang disenyo ng ating katawan. Ang ating katawan ay may sariling natural na mekanismo ng pagpapagaling at pagbabalanse. Sa tuwing naglalabas ng acid ang sikmura, may isa ring bahagi ng katawan na automatikong naglalabas ng isang espesyal na likido. At ito na nga, ang ating mga salivary glands na walang sawang naglalabas ng laway. Ang laway ang nakalimutang bayani sa kwentong ito. Bagamat sa napakaraming talakayan, mga programa sa T V, at mga health vlogs, ang laging focus ay mga gamot, pagkain, at ehersisyo, halos walang nagbibigay diin sa napakahalagang papel ng laway. Ito ay isang malaking pagkukulang. Ang laway ang tunay na himalang lunas sa acid reflux, at narito ang nga siyentipikong dahilan. Una sa lahat, ang laway ang pinakaunang hakbang sa ating buong prosesong panunaw. Naglalaman ito nga napakahalagang enzymes, lalo na ang tinatawag na amylase, na siyang responsable sa pagtunaw nga carbohydrates o pagkaing mayaman sa arina, tulad ng ating pangunahing pagkain, ang kanin, pati na rin ang pandesal, kamote, at iba pang kakanin. Kapag ang pagkain ay paunang natunaw na sa bibig dahil sa laway, pagdating nito sa sikmura, mas magaan na ang trabaho nito. Dahil dito, hindi na nito kailangang maglabas ang napakaraming asid. Pangalawa, kapag tayo ay ngumungiya ng maigi at dahan-dahan, Ang ating katawan ay may kakayahang maglabas ng hanggang satu lima litro ang laway sa loob ng isang araw. Isipin ninyo, katumbas iyan ng isang malaking bote ng soft drink. Kung ikaw ay gutom na at nagsisimula ng humapdi ang iyong tiyan, may isang simpleng teknik. Subukan mong ngumuya-nguyain na parang may kinakain ka kahit walang laman ang iyong bibig. Ang laway na malilikha mo ay lulunukin mo. At ito'y bababa sa iyong sikmura upang tumulong na i-neutralize ang sobrang acid. Pangatlo, ang ating laway ay may likas na taglay na antibiotic at mga sangkap na nagpapabilis sa paghilom ng sugat. Naglalaman ito ng mga elementong tulad ng lysozyme at epidermal growth factor. Ito ang dahilan kung bakit, tulad ng mga hayop na natural na dinidilaan ang kanilang mga sugat, ang mga maliliit na sugat o kagat ng lamok sa ating balat ay tila mas mabilis gumaling kapag nadilaan. Gayun din ang epekto nito sa loob ng ating sikmura. Ang laway ay tumutulong sa pagpapagaling ng pamamaga at mga maliit na ulcer. Ikaapat, ang laway ay mayaman sa isang sangkap na tinatawag na mucin, na siyang nagbibigay dito ng malapot at madulas na katangian. Ang mucin na ito ay nagsisilbing pampadulas sa pagkain upang madali itong makababa mula sa lalamunan patungo sa sikmura. At pinipigilan din nito ang pagkakaroon ng kabag at bloating. Ikalima, at ito marahil ang pinakamahalaga sa lahat, ang laway ay may likas na alkaline o medyo basic na P H na nasa pagitan ng tujuh tiga dua. Ito ay direktang kasalungat ng ating sikmura na sobrang acidic, na may P H na umabot sa satu delapan hanggang tiga dua. Dahil sa pagiging alkaline ng laway, ito ay nagsisilbing isang natural at perpektong antacid. Sa tuwing lulunok tayo ng laway, para tayong nagpapadala ng maliliit na bumbero upang apulahin ang apoy ng acid sa ating sikmura, pinoprotektahan nito ang lining ng ating tiyan at lalamunan mula sa pinsala. Ika-anim, ang laway ay may napatunayang kakayahang labanan ang isang kilalang masamang bakterya, ang Helicobacter pylori o H. Pylori, na siyang pangunahing sanhing maraming kaso ng ulcer at maging ng stomach cancer. Ang H. Pylori ay nabubuhay at dumarami lamang sa isang kapaligirang puno ng acid. Dahil ang laway ay alkaline, sa tuwing hinahalo natin ito ng mabuti sa ating pagkain, ginagawa nating hindi kaaya-aya ang kapaligiran sa sikmura para sa H. Pylori, kaya't napipigilan ang pagdami nito. Ikapito, mayroong isang kahangahangang koneksyon sa pagitan ng ating pagnguya, laway, at utak. Ang pagnguya ay isang kilos na kaya nating kontrolin. Sa tuwing tayo ay ngumungya, nagpapadala ito ng signal sa ating utak. Naunawaan ng utak na ang prosesong panunaw ay nagsisimula na ng maayos sa bibig. Dahil dito, ang utak naman ay magpapadalang signal sa sikmura na huwag ka nang maglabas ng sobrang daming asid, dahil tinutulungan na kita dito sa itaas. Ito ay isang automatikong feedback mechanism na tayo mismo ang kumokontrol sa pamamagitan lamang ng simpleng pagnguya. Kaya't masasabi ko ng may buong katiyakan, Ang laway ay halos katumbas, kung hindi man mas mahusay pa, sa maraming gamot para sa sikmura. Ito ay may kakayahang bawasan ang paggawa ng acid, ay neutralize ang sobrang acid, magbigay ng karagdagang digestive enzymes, at tulungan ang paghilom ng mga sugat. Lahat ng ito ay libre, laging available, at higit sa lahat, walang anumang masamang side effects. Ngayon, upang lubos nating mapakinabangan ang himalang ito, narito ang walong praktikal at madaling sundin na payo mula sa inyong lingkod. Una, mag-focus ng buo sa inyong pagkain. Itigil ang panonood ng telebisyon, paggamit ng cellphone, o pakikipag-usap tungkol sa mga problema habang kumakain. Kapag nakatuon ang ating isipan sa pagkain, mas nagiging epektibo ang paglalabas ng laway. Pangalawa, nguyain ang pagkain ng mabuti at hindi bababa sa tatlumpung beses bawat subo. Ang layunin ay gawing halos likido o isang paste ang pagkain sa bibig bago ito lunukin. Pangatlo, iwasan ang pag-inom ng tubig, juice, o maging ng sabaw habang kumakain. Ang likido ay nahugasan at nagpapalabnaw sa konsentrasyon ng ating laway at digestive enzymes, na ginagawang hindi epektibo ang trabaho nito. Pang-apat, kumain ng dahan-dahan. Lasapin ang bawat subo, ang pagkain ay hindi karera. Bigyan ng sapat na oras ang iyong salivary glands na gawin ang kanilang mahalagang trabaho. Ikalima, piliin ang mga pagkaing natural na nangangailangan ng mas maraming pagnguya. Tulad ng masariwang gulay, hilaw na lettuce, pipino, mga prutas na may balat, mga mani, at kahit na ang brown rice. Ang mga ito ay natural na nag-ehersisyo sa ating panga at nagpaparami ng laway. Ika-anim, sa kabaliktaran, limitahan ang pagkain ng mga pagkaing sobrang lambot o dinurog na halos hindi na kailangang nguyain, tulad ng mga instant noodles, puting tinapay, at mga sobrang lutong gulay. Ikapito, panatilihing malinis at laging may sapat na basa ang iyong bibig. Magmumong ng tubig na may kaunting asin o uminom ng maliliit na lagok ng tubig sa buong araw upang mapanatiling aktibo ang iyong salivary glands. At ikawalo, iwasan ang mga pagkaing labis na tuyo, sobrang alat, o sobrang tamis, dahil ang mga ito ay maaring magdulot ng pagkatuyo ng bibig at makagambala sa natural na produksyon ng laway. Tandaan ninyo sana at isabuhay ang walong payong ito. Ang katawan natin ay may pambihirang at likas na kakayahang magpagaling. Kailangan lang nating unawain, pakinggan, at bigyan ito ng tamang suporta sa pamamagitan ng mga simpleng ugali. Kung gagawin ninyo ng tama, sapat, at tuloy-tuloy ang mga payong ito, naniniwala akong hindi na ninyo kailanman poproblemahin pa ang mga isyu ng pananakit ng sikmura, acid reflux, o hirap sa panunaw. At kapag ang ating sikmura ay malusog at payapa na, tiyak na susunod na rin ang isang mahimbing, malalim, at walang patid na tulog sa gabi. Medyo mahaba na ang ating talakayan, kaya dito ko na tatapusin. Tandaan, ang kalusugan ay ang ating pinakamahalagang yaman. Kung mayroon pa kayong mga katanungan tungkol sa sakit sa sikmura, hirap sa pagtulog, o pananakit ng kasukasuan, huwag kayong mag-atubiling kumonsulta sa inyong pinagkakatiwalaang doktor. Hanggang sa muli, ito po si Doktor Joe Santos.
Nagpapaalala na pangalagaan ang inyong kalusugan. Kung nakita ninyong mahalaga at nakatulong ang ating talakayan ngayon, huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod pa nating mga payong pangkalusugan. I-like at i-share din po natin ang video na ito para mas marami pa tayong matulungang Pilipino na alagaan ang kanilang kalusugan. Mag-iwan din po ng komento sa ibaba kung mayroon kayong mga katanungan. Salamat po.